Impeachment trial ni Vice President Sara Duterte, naghamon ang mga kaalyado niyang uupo bilang senator judge na kasama rin niya ngayon sa The Hague.
Lintik lang ang walang ganti. Humanda sila. Ayaw niyong tumigil? Purbahan natin. They will not be able to remove the Vice President. Itaga mo sa bato yan. Itaga niyo sa bato yan. Walang mangyayari. The Vice President will stay as Vice President.
Sabi ni Presidential Sister Senator Imee Marcos, masaya siyang nausog ang kalendaryo ng impeachment dahil marami pang panukalang batas na dapat ipasa bago matapos ang 19th Congress. Mula June 2 sa June 11 na ang presentation ng impeachment charges, pag-convene ng impeachment court at panunumpa ng senator judges.
Para sa akin, yun ang importante, makatulong sa tao at tigilan na ang pangunguna ng pampulitikang impeachment na yan. Pero sa kabilang banda, bakit inuurong ng inuurong yung impeachment? O tanggapin ninyo, talo na ang impeachment. Yun lang yun. Kahit ngayon, kahit sa Hulyo pa, talo na.
Dismayado naman si outgoing Senate Minority Leader Koko Pimentel na binago ni Senate President Chiz Escudero ang impeachment calendar.
Noong February 2025, nagpalabas na ng impeachment calendar si SP. Di ba dinibate natin dati yun na forthwith? Dapat nga hindi mo na hinihintay ang June 2. Pero siya na ang nasunod kasi lumipas na yung panahon.
Dagdag ng constitutional law expert na si Attorney Domingo Cayosa, tila dinidribble ng Senado ang impeachment ni VP Sara.
Even if you look at the rules of the Senate itself, malinaw naman na pag may impeachment, it takes precedence over the ordinary legislative work. After pinangakuan niya ang taong bayan, kung nagko-complain na bakit dinidribble niyo ito, pinapatagal niyo, dapat ito sa lalong madaling panahon ayon sa konstitusyon.
Mahalaga raw na marinig ang magkabilang kampo, lalo't mabibigat ang paratang laban sa bise. Sana raw, hindi na umabot pa sa puntong makialam ang Korte Suprema.
Kahit they will say merong impeachment, eh kung madidelay na naman yung proseso, it's not fair to the accused, it's not fair to the prosecutors, it is not fair to the Filipino people.
Bukod sa issue ng schedule, sabi ni dating Senate President Tito Sotto, kailangan ding linawin ng Senado kung paano ang gagawin sa mga re-electionist. Manunumpa na kasi sila bilang Senator Judge sa June 11, pero magtatapos ang termino nila sa June 30.
Let's see, si Pia Cayetano, member siya ngayon.
Ah, oo, kasi Oo.
Re-elect siya. Okay. Sasabihin niya, continuing ba siya?
Oo.
Hindi. June 30 tatapos yung term niya. June 30 ng alas 12 ng tanghali, bagong senador uli siya eh.
Okey. Ang daming questions pa. Oo, ang daming questions nga.
Oo. Oo. Yun ang ano nun eh.
Oo.
Yun ang sitwasyon nun.
Kaya justiciable talaga issue.
So, hindi pwedeng sabihin na, hindi, ano yan eh. Incumbent yan eh.
Oo.
Oo, hanggang June 30, incumbent.
Oo, okey.
July 1, bagong senador uli siya, bagong term uli siya.
Maghintay pa, oo. Pero convening July 28 pa.
Ganun. Ang continuing yung 12.
Dalawang 2028 matatapos.
Hindi naman pwedeng impeach.
Hinihingan pa namin ng tugon si Senate President Escudero pero bukas pa raw siya magbibigay ng pahayag. Para sa GMA Integrated News, Mav Gonzalez, nakatutok.